Nauwi sa habulan ang pagtugis sa lalaking sangkot umano sa road rage o away kalsada sa Tanay, Rizal.
Ang suspect namaril umano sa nakagitgitang motorista. Balitang hatid ni E J Gomez, exclusive.
Suspect na namaril sa road rage.
Hinabol ng mga pulis ang lalaking itinuturong namaril umano ng nakagitgitan niyang motorista sa Tanay Rizal kahapon. Umabot ang habulan sa kahabaan ng Sagpat Pililla Road sa Barangay Tandang Kutyo.
And after my inspection sa Tanay, while we're crossing the street, may isang uh, concerned citizen nakamotorsiklo, mag-asawa. At uh, pinara kami. May sinasabi siya na may allegedly may barilan doon sa isang kalsada.
Naabutan ng mga pulis sa gitna ng kalsada sa Barangay Kutyo ang isang pick-up na may tama ng bala ng baril. Sa loob, may nakita raw dugo ang pulisya. Sa investigasyon ng pulisya, ang pick-up ang nakagitgitan ng sospek. Nag-overtake umano ang sospek na sakay ng kotse sa sinusundan nitong pick-up. Tumama raw ang side mirror ng kotse sa gilid ng pick-up. Pagkatapos ay bigla raw itong huminto dahilan para magkabanggaan ng dalawang sasakyan. Kinumpronta raw ng sospek ang driver ng pick-up na may apat na pasahero. Kumuha raw ng baril ang sospek sa kanyang sasakyan at pinagbabaril ang driver ng pick-up. Bakas sa windshield ang tama ng bala, gayon din sa passenger seat.
Yung driver ang nasa critical condition at uh, pinagbabaril niya, uh, multiple shots, and then umikot siya sa kabilang side at binaril din yung uh, kasama sa drivers uh, sa kabilang uh, upuan, sa, sa paa, sa paa tinamaan.
Nakalabas na ng ospital ang pasaherong tinamaan habang nagpapagaling pa ang driver ng pick-up. Ayon sa pulisya, tumagal ng labinlimang minuto ang paghabol sa sospek hanggang sa maharang siya ng mga militar sa isang checkpoint sa Morong. Hindi na nakapalag ang sospek ng padapain at posasan siya ng mga otoridad. Nang inspeksyonin ang minamaneho niyang kotse, tumambad ang forty caliber na baril, mga bala nito at dalawang patalim.
Firearms ni sir na ginamit sa crime scene sa pamamaril sa nangyaring road rage incident.
May sirena pa ng ano, may siren, siren, ano. Uh, ah, blinker, blinker, blinker sa loob ng sasakyan. Para bang uh, talagang uh, ginagamit niya na sa sa kanyang uh, pagtakas, if for example, para mabilis siyang makaalis.
Tumangging humarap sa media ang sospek na nakapiit sa Tanay Municipal Police Station.
Hindi.
Okay, sige
O, narinig mo, hindi. Tapos.
Aminado siya, umamin siya na siya yung uh, bumaril dahil sa sobrang galit. Sinabi niya na siya yung uh, suspect. Eh, siya talaga ang uh, bumaril sa sa biktima. Nung inaresto namin siya, hindi naman siya nakainom. Parang maayos naman. It just uh, siguro sa sobrang galit dahil sa mga gitgitan sa, sa, sa kalsada.
Maharap ang sospek sa reklamong frustrated murder, reckless imprudence resulting in serious physical injuries and damage to property, at illegal possession of firearms and ammunition. E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Malakas na buhos na ulan na nagdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa ang naranasan sa iba't ibang bahagi ng bansa nito pong weekend. Sabi ng PAGASA, dulot po yan ng habagat na pinalakas ng Bagyong Bising. Balitang hatid ni Bam Alegre.
Kasabay ng malakas na ulan ang malakas na paghampas ng hangin sa M'lang, Cotabato. Kaya ang pagdiriwang ng kaarawan sa isang resort sa Barangay Langkong nabulabog ng masamang panahon. Ang mga kasama sa selebrasyon nagsiksikan sa gilid ng bahagi ng gusali dahil sa lakas ng ulan. Kwento ng may-ari ng resort, maganda pa ang panahon noong hapon. Pero nang dumilim, lumakas na ang ulan. Wala naman daw nasaktan pero ilang gamit ang nasira. Nagdulot naman ng baha ang malakas na ulan sa ilang bahagi ng Lanao del Norte. Sa bayan ng Sultan Naga Dimaporo, pinasok ng tubig ang ilang bahay sa Barangay Bangko. Ayon sa mga opisyal ng barangay, humupa rin kinagabihan ng baha. Humambalang naman ang mga putik at bato sa kalsadang yan sa Barangay Kinanga sa Don Marcelino, Davao Occidental. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, epekto ito ng magdamagang pag-ulan sa lugar. Nagsagawa na ng clearing operation sa kalsada ang mga otoridad. Bumaha rin sa kalsadang yan sa Barangay Basak Pardo sa Cebu City. Ang isang rider itinulak na lang ang kanyang motorsiklo sa gitna ng baha. Sa iba pang bahagi ng lungsod, nakadadaan pa rin ng ilang sasakyan kahit binaha ang kalsada. Nagkaroon naman ng landslide sa bahagi ng National Road ng Hungduan, Ifugao. Humambalang sa kalsada ang mga bato at lupa kaya hindi madaanan ng mga motorista. Nagsagawa na ng clearing operations sa mga otoridad. Nagka-landslide din sa bahagi ng Kennon Road sa Baguio City. Pansamantala muna itong isinara habang inaalis pa ang mga nakaharang na bato. Ayon sa PAGASA, ang mga pag-ulan sa Visayas at Mindanao nitong weekend dulot ng localized thunderstorms. Hanging habagat na pinalakas ng Bagyong Bising ang nagpaulan naman sa ilang bahagi ng Hilaga at Gitnang Luzon, kabilang ang Cordillera Administrative Region. Ang Philippine Coast Guard naka-heightened alert ngayong tag-ulan. Patuloy raw sila nagpapatrolya at nakikipag-ugnayan sa mga residenteng malapit sa mga baybayin. Bam Alegre, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, tuluyan ng lumabas ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Bising. Huli itong namataan five hundred sixty-five kilometers sa hilaga ng Itbayat, Batanes. Kagabi po, pumasok ulit sa P A R ang typhoon at naglandfall sa Taiwan. Sa ngayon, wala na pong epekto ang bagyo sa ating bansa, sabi po ng PAGASA. Sa kabila niyan, pinalalakas pa rin ito ang hanging habagat, kaya maulang panahon muli ang mararanasan sa ilang bahagi ng bansa kasama na ang Metro Manila at nasa western section. Mananatili namang maalon at delikado sa maliliit na sasakyang pandagat ang pumalaot sa mga baybaying sakop ng Batanes.
Nagpapatuloy pa rin po ang volcanic tremor o lindol sa Bulkang Taal. Ayon sa PHIVOLCS, naobserbahan ang paglindol pasado alas tres ng madaling araw kahapon. Bunsod daw yan ng tumaas na real-time seismic energy measurement. Kapansin-pansin din daw ang kawalan ng degassing activities o pagbuga ng gas sa bulkan. Babala ng kagawaran, maaaring indikasyon ito ng pagharang o pagkaharang sa volcanic pathways na posibleng humantong sa phreatic o minor phreatomagmatic eruption. Lagpas tatlong daan at pitungpung tonelada ng asupre ang ibinuga ng Bulkang Taal sa nakalipas na twenty-four oras. Nananatili pa rin po sa Alert Level one ang bulkan. Ibig sabihin, bawal pa rin po ang pagpasok sa permanent danger zones at ang paglilipad uh, ng mga sasakyang panghimpapawid malapit po sa bulkan.
Mainit-init na balita, may inaasahang rollback uli sa presyo ng ilang produktong petrolyo bukas. Batay sa anunsyo ng ilang kumpanya ng langis, seventy centavos ang bawas presyo sa kada litro ng gasolina. Sa diesel, ten centavos ang rollback, habang sa kerosene, eighty centavos ang bawas sa kada litro. Ayon sa Department of Energy, isa sa mga nakakaapekto sa rollback ang umiiral na ceasefire sa pagitan ng Israel at Iran. Nakaparada ang sasakyang yan sa harap ng isang commercial building sa Barangay sixty-seven sa Caloocan. Maya-maya, may lumapit na naka-hoodie jacket, naglabas ng ilaw at sinilip-silip ang loob ng sasakyan. Ilang saglit pa, binasag na niya ang isa sa mga bintana ng sasakyan at saka tinangay ang bag na naiwan sa loob. Agad namang naisumbong sa tauhan ng isang tindahan ang pangyayari ng pagbantaan ng lalaking nakahoodie ang nakakita sa kanyang customer. Tumakas ang lalaki kasama ang kanyang nakamotor na kasabwat matapos damputin ang isa pang bag sa loob ng sasakyan. Ayon sa may-ari ng sasakyan, nagpapamasahe sila noon ng kanyang partner nang mangyari ang pagnanakaw. Hindi bababa sa limang libong piso ang halaga ng mga gamit mula sa natangay na dalawang bag. Nai-report na raw niya ang insidente sa pulisya at patuloy na nakikipag-ugnayan sa investigasyon. Paalala po mga kapuso, iwasan mag-iwan ng bag at ilang mahalagang bagay sa loob ng nakaparadang kotse na magiging target ng mga kawatan.
Arestado ang isang babae sa Pasay dahil sa pagbenta niya online ng kanyang bagong silang na sanggol. Ang kanyang depensa sa balitang hatid ni Bea Pinlac.
Tinakluban ng tuwalya ang isang buwang gulang na sanggol matapos siyang sagipin ng mga otoridad mula sa kanyang twenty-three anyos na ina sa barangay one ninety-seven, Pasay City. Ang babaeng sanggol, ibinebenta umano online ng mismong nanay niya.
Meron sila napasukan na isang ano, isang uh, group group chat na nandun active yung ating undercover na nagpe-pretend as na gusto ring mag-adopt. Nung P M niya yung aming undercover, nag-offer agad siya ng baby.
Ayon sa pulisya, ang unang alok ng suspect, one hundred thousand pesos kapalit ng anak niya.
Since uh, napakalaki ng halaga, nagkaroon ng mga parang bargaining, so hindi na, na-i-close namin to ng ninety thousand.
Na-turn over na sa D S W D ang nasagip na sanggol. Arestado ang ina. May isa pa raw anak ang suspect na edad tatlong taon. Tumangging magbigay ng pahayag ang suspect sa harap ng kamera. Pero ang sinabi raw niya sa pulisya,
Kaya siya napilitan magbenta ng kanyang baby ay dahil uh, kailangan niya ng pambayad o panggastos doon sa ospital kung saan siya nanganak.
Maraming utang na dapat bayaran, pangangailangan din ng kanyang three years old.
reklamong trafficking in persons at child abuse ang kakaharapin ng suspect. Sa isang pahayag, humingi ng tulong sa Meta Philippines ang National Authority for Child Care para masugpo ang hindi bababa sa labindalawang active Facebook groups na namonitor ng mga otoridad na ginagamit umano para sa pagbebenta ng mga bata. Sinisikap naming kuhanan ng pahayag ang Meta Philippines. Bea Pinlac, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Patay ang isang lalaki sa Libmanan, Camarines Sur. Chris, anong sanhi ng kanyang pagkamatay?
Connie, dead on the spot ang lalaki nang makaladkad siya ng tren ng Philippine National Railways o P N R. Batay sa impormasyon ay binigay ng nakasaksi sa pulisya, naglalakad sa riles ang lalaki bago mangyari ang insidente sa Barangay Bagong Bayan. Hindi raw siya napansin ng nag-ooperate ng tren. Humigit kumulang limang metro pa raw nakaladkad ang lalaki bago tumigil ang tren. Hindi pa alam ang pagkakakilanlan ng biktima. Hinahanap din ng mga pulis ang nag-operate ng tren. Sugatan naman ang isang rider at kanyang angkas matapos na bumangga sa isang ten-wheeler sa Bantay, Ilocos Sur. Sa kuha ng dashcam video, kita ang mabilis na takbo ng motorsiklo ng mga biktima sa National Highway. Huminto ang iba pang sasakyan para bigyang daan ang pagpasok ng truck sa intersection. Pero nagdire-diretso pa rin ang motorsiklo hanggang sa bumangga sa truck. Dinala sa ospital ang senior citizen na nagmamaneho ng motorsiklo at angkas nito dahil sa tinamong sugat sa kanilang katawan. Ayon sa mga otoridad, nagkaayos naman na ang magkabilang panig.
Happy Monday, mga mare at pare! Matapos ang Big Night, nakisaya sa All Out Sundays ang first ever Big Winner duo ng P B B Celebrity Collab Edition na BreKa. Big surprises din ang hatid nila sa Big Night at after party. Narito ang aking latest.
Ang overwhelming support sa P B B Celebrity Collab Edition Big Winners na sina Brent Manalo and Mika Salamanca dama sa hiyawan at pagmamahal ng kanilang friends, family and fans. Gaya ng heartfelt hug ni ex-housemate Bianca De Vera kay Mika. Proud din ang content creator na si Benedict Cua sa best friend niyang si Mika. Si Magandang Gabi P B B host Gabbi Garcia may congratulatory message din for BreKa. Hirit ng netizens, big winner din daw si Shuvee sa kanyang photo with her O G and in real life T D H or tall, dark, and handsome na sina Donny Pangilinan and Anthony Constantino. Speaking of T D H, dashing sa kanilang big night outfits sina Donny, Michael Sager, and Emilio Daez. Millie, Rami, and Mikver are present sa photo ni Michael kasama ang kanyang mga naging kapamilya duos. Kilig moment naman ang hatid ng tila paglayag ng Wilka ship nina Will and Bianca sa touching moment nila together na may O A reaction pa from their fellow housemates. Reunited na rin si Mom Clarice sa isa sa mga miyembro ng pamilya de Guzman sa loob ng bahay ni Kuya na si Esnyr. Pamilya de Guzman represented din sa photo together ng dalawang anak ni Mom na sina Esnyr and Will. Ang hosts ng P B B, The Online Verse Mavy Legaspi and Alexa Ilacad, spotted pa sa kanilang pre-show ritual. The big night just got bigger sa mga pasabog performance ng ex-Kapuso house guests Michelle Dee and Bianca Umali. Pero bago yan, may pa-warm up na kasama ang ilan sa housemates. Present din si Michelle sa after party kasama ang housemates. Finally, reunited din ang nabuong Destiny's Child trio nila M M D, Klarisse and Esnyr at bonus dahil kasama pa nila si Charlie. Pero wait, what in the multiverse is this? With the Blondina Slayers na sina Michelle, Mom, and Meme Vice. After the big night, big stage naman sa All Out Sundays ang binisita ng Big Four, kasama sina Kapuso housemates Michael, Vince, and Josh. Humarap sila sa bagong challenge sa outside world, ang Barkada Oke Challenge. Adjusting pa rin daw sa outside world ang housemates. Ang BreKa, halos wala pang tulog na overwhelmed pa rin sa kanilang pagkapanalo at sa nangyari from the big night.
Nag-iimpake pa po kami sa loob ng bahay. Ngayon, nandito na kami sa A O S, nagpe-perform. Kaya hopefully, mas ma-process na ng maayos po.
Parang hinahabol pa po namin yung mga information na na-miss namin inside the P B B house and outside the P B B house po.
Excited din si Mika para sa kanyang karakter na si Anaka sa Encantadia Chronicles Sang'gre.
There's more. There's more to come. Para kay Anaka at kay Mitena. Sila po ang duo sa mundo ng, ng, ng Encantadia.
Ang mga Kapuso housemates na sina Will Ashley at A Z Martinez looking forward sa mga gustong gawin sa outside world.
Ang dami ko pang cravings na hindi ko pa nakakain. Pero yung chikahan namin ng pamilya ko, kulang pa.
Hindi pa po talaga kami nakapag-bond ng aming family, kaya yun talaga yung isa sa nilook forward ko ngayon na magawa.
Sina Charlie and Esnyr gustong suklian ng love and support ng fans.
Sobrang atake yung lahat, sobrang Latina yung lahat, at naway masarap yung mga ulam nyo at makatulog kayo ng mahimbing. Yes. Love you!
I hope you guys know that you are an answered prayer and you have a space in my heart.
Sina Ralph at River, happy na nasa outside world pero nakakaramdam daw ng sepanx kay Kuya.
Parang yung isip ko na sa bahay pa, yung mga tasks namin, kinakausap si Kuya, pero I'm just so happy to be outside again, see everyone outside, see the fans and supporters, at syempre yung pamilya ko.
Para po sa akin, ako po, miss na miss ko na talaga si Kuya. He was the one who always gave us advice, siya yung makakausap talaga namin every day nung time na yon.
Aubrey Carampel nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mainit-init na balita, muling naglabas ng weather advisory ang PAGASA kaugnay ng aasahang malalakas na ulan ngayon pong Lunes. Ayon sa PAGASA, apektado ang Ilocos Norte at Ilocos Sur. Pinaalerto ang mga residente mula sa banta ng baha o landslide sa gitna ng pag-uulan. Ang masamang panahon ngayon sa mga nasabing lugar ay epekto ng hanging habagat na hinahatak pa rin ng Bagyong Bising kahit nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility.